Mas focus ngayon, mas ah, driven, mas ano na, yung, alam mo yung priority mo sa buhay. Ah, si Jessie ba nagkakausap pa kayo? Do you still have communication with her?
Opo, um, magkaibigan po kami
So you still maintain the friendship?
Yes.
May love life pa tayo right now?
Wala po, eh.
Why?
Um, ano eh, hindi ko po pina-prioritize and wala pong dumadating. <chuckles>
Parang ayaw maniwala ng mga babae dito, friend. Totoo nga, wala.
Wala po.
Pero you open kung sakasakali na dumating.
Ah, kung sakaling dumating po yun, tapos sa tingin ko hindi naman po makakasagabal dun sa priorities ko, pakiram na mararamdaman ko naman kung mahirap siya, kung ba't po hindi, pero
So ready naman.
pakiramdam ko po. Pero hmm, ayoko lang po siya talagang pag-focusan.
Ready naman. Mm. May question pa kayo?
Ay, J M, di ba ano, malapit na yung Valentine's Day? Ikaw ba yung type of guy na pag Valentine's Day, conscious effort talaga kailangan meron kang ka-date?
Ayan, oo nga. Tanungin mo siya na ba ginawa mo?
Conscious effort 'no.
Hmm, parang kailangan, uy, may ka-date ako Valentine's Day, ganyan.
Hindi naman po. Hindi naman ako yung parang yung parang kailangang-kailangan talaga. Pero 'pag Valentine's po nag-e-effort ako kung kung may ka-date ako nung time na yun, um, mag-e-effort ako na, "Uy, Valentine's 'to," ganyan.
Di ba?
Pero yung maghanap ng date hindi.
Ano, anong ano, um, pwede mo ma-share na best learning mo on love?
Pinaka, eh, sige go.
Ang taray, best learning mo, friend. Ang lalim yan. No, hukayin mo yan.
Love ay dapat masaya, dapat ini-enjoy, dapat magaan, dapat hindi siya pinagdudusahan, hindi siya pinaghirapan.
Correct.
Ah, pinaghirapan siya pero hindi hindi ka dapat nahihirapan. So, yun siya dapat. Dapat masarap siyang feeling.
Maganda.
J M, for a forum lang, bali, ano yung pinaka-best ah, Valentine's gift or surprise na binigay mo dun sa loved ones mo?
Nagawa mo na isang taong minamahal mo.
Yung uh, if you still remember, kahit do not mention name, but dun sa tao na minahal mo.
Sorry po, ano po?
Pinaka-best and surprise gift na ibinigay mo
Yung pinaka-ma-effort na ginawa mo Valentine's sa isang
para mapasaya mo yung loved ones.
Loved ones.
Yung girlfriend,
girl ah, hindi pa family ah, baka
Ah.
girlfriend or ano, before.
pamilya sabihin.
Ah, na sa naalala ko dati, ah, parang sa isang bar nag-ano ako, nag-set up ako ng isang mas malaking surprise tapos kinuntsaba kinuntsaba ko yung lahat ng mga taong nandun sa loob ng bar, ta's binigyan ko sila ng roses tapos may V T R, may ta's tinugtugan ko.
Paano surprise? Oo.
Wow, effort talaga.
Anong year yan, friend? Ten years ago, ganun?
<laughs> Three years ago, two to three years ago.
Ay, kilala ko.
Tutugma nila yan eh, Diyos.
Kilala ko, friend. <laughs> Okay.
Ah, talaga, anong reaction nung nung girl nung nakita niya yan?
Umiyak, eh. Pero sa lungkot.
Ba't naman sa lungkot?
<laughs> Hindi hindi siguro na timingan.
Oh.
Masyadong kasi kailangan may timing din.
So wala yung, wala yung timing kung mga nasira, parang gano'n.
Ano ba gagawa ng effort kasi up?
<laughs>
Okay.